Welcome to my vlog again, mga bay. Ito, mamasura tayo. Hala, may bag na naman. Ayan, ito oh. Gusto ko to. Oh, ang dami na naman. Yay, ano to? Ano yan? Hala, ano to? Ay, hindi pala bag. Ano to? Bed? Oh, may sapatos. Anong ilalim? Ay, mga towel. Ano pa yan? Oh, may sapatos. Ano to? Maghanap ng manamba ako ng Bible. Bible. I can't believe people throwing Bible. This one is... Ala, kadako. Oh my goodness, yes. Bagay to kay Atimon. Ay, di, wala man ko ingon ani nganong ka Atimon man. Wala man si Atimon. Binabawi ko na. Lada pa ay. Oh my. Lamay. Oh my. Ang dami dito, oh. Oh my. Tingnan natin. Ayay ka, ang ganda. Nabasag siya. Hala ka. Bakit ganyan? Hala, kalamian na nga bag. Wala siyang kuan. Wala. Pero meron siya, oh, wallet. Ito. Hala, oh yeah. Ay, ang ganda. Saglit. Pau.
Hi,
Hi din, Pau. I found that one, Pau. Ano to? Nakakita ako ng cellphone kanina. Ayan, kunin ko to. Bagay ba to sa inyo? Pwede ba to sa inyo? Hindi ko siya gamitin kasi meron kaming ganito. Paubaya na lang natin sa iba yan. Uy, naipayong. Mahal ang payong dito. Tag $15. Kunin ko to. Of course. Ayan. Ano to? Hala. Sayang ba? Inano lang nila. Huh? Alam ko parang meron pa dito eh. Balik ko. Walang Bible. Ayan. Magkuan lang kayo ha. Saglit lang yun. Baka may makahanap tayo ng mga kuan dito ba? Something bulawan, magamit natin. Alam niyo na. Ay, jumper man ni mga bay. Babe, do you need jumper, babe? Babe, you need jumper?
I'll take it.
Yeah?
Yeah.
Bagay yan ni mahal. Gusto niyang ganyan eh. Yan payong. O, di ba? Meron talaga. Hala, ito ipadala ko to sa Pilipinas, oh. Kasi natutupi yan. Bag, ano yan? Pwede yan.
Wala na bang payong? Hanap tayo ng payong. Kasi mahal ang payong. Meron na naman Peppa Pig. Aw. Ay, hindi. Okay, oy. Sakit lang akong kamot. Hala. Uy, meron po pala. Ano yan dito sa ilalim? Mga suit, mga bay, oh. In the neon night I pray. Calculator nga din amugana. Ayan. Pagkuha tag t-shirts. Hala, ang ganda nito. Wow. Alam nyo kung anong hanap ko, mga bay? Plansya sa buhok. Pero ito, dryer ang lumabas. Kunin na lang natin. Padala ko na lang sa inyo. Plansya talaga. Wala akong plansya eh. Ano to? Ay, pangpasko na naman to. Oh. Meron ako niyan eh. Clip. Ano meron sa ilalim? Ay, laruan. Uy, tsinelas. Puwets. Fights na. Agay, uy. Loh. Sabaan ni mo po eh. Hala, patay. Ang dami kong kuanin, hakutin. Habuain kay... Hala, ang ganda pala nito oh. Kumikilos oh. Ah, gusto ko to. Ay, ang clip. Clip para sa buhok kung maligo siya shower. Agoy, nanawag naman po siya. Di na lang siya muhilom siya baba dira eh. Ano yan? Aw. O dito, hindi ko pa to na-check. May sapatos. May libro. Ito, shelves. Ah, natupi na. May mga napkins. Ano yan? Minsan talaga ang basura tinatapon dito. Ano to? Para bag. Patay, umiyak ng siyopa. Ayan, oh. May nail cutter. Kailangan ko nail cutter. Kitchen tile.
Ano? Hala, hindi ko napansin na full memory pala ako. Hindi nyo nakita. Nakahanap ako ng singsing, mga bay. Ano siya? Pharmacy nursing. Ano siya, mga bay? Ano ba to klaseng singsing? Gold siya, mga bay. Totoo siya na gold. Hindi, ay sus nako. Tuan ni mahal, gikuptan na ni mahal. Baka daw kasi mahulog. O dito ko nakita, mga bay, o dito. Dito. La, iba to ah. Dito, baka meron dito kaya kalkalo na pud nako. Dito, mga bay, dito siya. Ayan oh, baka meron pa dito ba? Hindi, ano yata ito yun, mga bay eh, yung nakuha lang ba? Hindi expected. Ayan. Hindi expected lang yun, mga bay. Sus, ang haba ng ano ko. Ni-record ko na hindi nakuan. Sayang, agay ka. Oh, samad na po ito. Nice. Bago pa to ah. Kunin ko to. Ang dami kong nabasura. Si Mahal naghintay na. Sabi niya, "Babe, are you done?" "Not yet, babe." Sabi niya, "Okay." Ingon siya, last na daw ni. Oh, babe, last na ni. Yan, oh. Hala, massage. Mahal! Mahal! This is like for massage. You wanna see? You wanna check? For the back. La, ano yan? Ano tong dito? Oh, may toothpaste. May baso.
Silver.
Ha?
Silver.
What is that?
The ring.
That's for massage, right?
Yeah.
Okay. Ha. Ha. Babe, can you get this? The one in my back, babe. Aro. Oh. Yeah, I got toothpaste. Wait, sa uy, wala pa tamhuman.
One moment.
I guess that's Oh, I don't know.
Is the rest of the charger here somewhere?
I found it here. You wanna see? Maybe the charger is universal. We could find it.
Some of them can pop it.
Really?
Yeah.
Check that one. Masura si Mahal. Oh, maybe that one? This box, oh. Not in here?
Wala ang mga damit. No more? Okay. Right, mga bay. Uwi na may eh. Wala na. See this. Do you need suits? I think this one is clean. Yeah, eh bago to. Dako dalhin ko. Mga notebook. Lagi, mamasura pa rin tayo. Mamasura, mas mahal ang suits.
You have a brain.
No. Hi. Did you check in here? Oh, that one, oh. In the floor, the charger is there. Oh, invisible glass wipe.
No.
Hi. Okay. Nothing?
No. Mine might work.
Okay. Hey, what is this? What is that?
Aluminum chicken wire.
Oh God, bring that one. Chicken wire. Chicken wire, mga bay. Oh, mga bay. So, magbabay na kami, ha. I think wala na. Ito para Pasko. Gift wrap. Jumbo. I don't know. Yeah. Okay, mga bay. See you na the next one. I don't know where's the charger of this one. Wala, nakakatuwa yung kuan ba? Basta nakakatuwa yung ring. Tanungin ko nga siya saan niya tinapon. Saan niya nilagay. Suntukin ko siya kay. Oh, ayan. Alright, see you the next one, mga bay. Thank you so much. Follow, like, and share. Asianmama Dumpster Diving Official po. Official ha? Official. Ayan, birthday. Birthday wrap. Oh, ayan.